Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, magkakabit tayo ng tiles. Yung diskarte mga boss, kailangan hulugan ng tunton yung gilid-gilid. Kasi hindi naman tayo ang nag-plastering nito, hindi natin alam kung anong diferensya. Ang diskarte dapat gilid-gilid, hulugan natin ng tunton para dito natin makikita yung anong kapal ng sitting. Kung pwede dayain ng maliit. Din dito naman sa kabila mga boss, kailangan kung dayain natin sa masyadong makapal, kailangan pareho yung daya natin para hindi siya magkasalungat. Ito lang yung diskarte mga boss, kailangan hulugan natin ng gilid-gilid ng tunton. Dito tayo magbabase sa hulog yung kapal ng sitting. Tulad dito mga boss, okay na yung sukat. Then pagkatapos maglagay tayo yung levelado, yung distansya ng tiles. Yun, ito sa horizontal. Diyan tayo magbabase sa tangsing nilagay natin sa gilid-gilid. Then pagkatapos nito mga boss, maglagay tayo ng tangsi ulit sa gitna, sa may center. Dito tayo mag-umpisa mag-tiles. Then itong sa gilid mga boss, yung nihulugan natin ng tunton, wala na itong bisa, kailangan po nang tanggalin. Ang importante itong nasa gitna at saka sa levelado. Dito na tayo magbabase mga boss. Then ito mga boss, ito yung first nga pagkakabit. Lagyan natin ng pako sa ilalim para diyan tayo magbabase sa tangsi, yung sa horizontal. Medyo makapal yung iba mga boss, then sa ibaba medyo manipis din. Unahin na natin sa ikadalawang patong mga boss para hindi na tayo mahirapan. Kung sa first step, kumbaga asiroho na to, kailangan mo nang i-cutting. Unahin lang natin dito sa ikadalawang patong. Ito lang po yung mga boss, yung diskarte natin mga boss, nga paano tayo kumakabit ng tiles. Kailangan hulugan natin ng tunton. Kung kita lang yung nagpa-plastering nito, hindi na kailangan. Maglagay lang tayo ng level bar, okay na. Pero itong mga boss, medyo makapal, medyo hirap, kailangan ng meron kang tangsi, yung dyan tayo magbabase sa sitting.
Yang diskarte natin mga boss sa pagkabit pala ng tiles, hindi ako naglalagay ng gap katulad nito. Fix na fix. Para sa akin lang, pangit tignan yung merong gap. Maglalagay tayo ng grout, tapos sa katagalan yung grout mangingitim, dumitignan. Ito mga boss, ang paglagay pala natin ng halo, tansyahan mo lang yung anong kapal yung sitting, tapos lagyan natin ng pabagis. Yung ginagawa kong may apat na pabagis para kung masubra man sa halo, yung nilagay mong pabagis nga apat na straight, diyan papasok yung sobrang halo. Hindi ka na magpukpok ng rubber hammer. Anong tawag ito mga boss? Itong panggamit ng pang tiles, itong rubber nga hammer. Basta rubber nga hammer, okay na yan. Ito lang yung diskarte natin mga boss. Kailangan lang punti yung sitting natin. Ito mga boss, makikita nyo mga boss paano tayo maglagay ng sitting. Lagyan ng pabagis yung tatlo. Yan, kung yung sobra yung halo mo, doon papasok yung sobra. Hindi ka na magpukpok ng maigi. Dahil medyo hirap kasi ito ba mga boss, kasi wala siyang gap. Walang yung halo nasa loob lang, hindi siya lalabas sa gilid kasi walang gap. Kailangan lang linisan mong maigi yung dinugtungan para hindi siya merong lalaking distansya. Kasi ang halo natin mga boss, 1:1. 1 is 1 half, 1 half ka adhesive, pure semento, isang sako. Para inalagyan ko ng adhesive mga boss kaya medyo smooth yung buling natin, yung pagka-finishing, baka hindi kakapit yung semento. Ito mga boss, nilagyan natin ng adhesive, yung heavy duty ABC.
Basta sasabihin ko mga boss na ito lang yung diskarte natin paano tayo magkakabit ng tiles. Iiwan ko sa iba kung anong diskarte nila. Pero sa atin ito, hindi ako maglalagay ng gap. Nakikita nyo wala tayong nilagay na spacer. Pero kailangan ng maiging diskarte para kailangan wala yung diferensya. Kung meron mang diferensya mga boss, yung sa tiles na yan, kung hindi siya straight, kailangan ng levelado kasi magkasalungat yung tiles. Kung kay wala tayong nilagay na gap, halata yung nagkasalungat. Pero sakto sa hulog at saka sa levelado yung gawa mo, hindi yan magkasalungat. Meron lang yung gap makikita nyo sa tiles niyan, pero kailangan plain na plain both side, sa vertical man or sa horizontal. Yan ang diskarte natin mga boss. Pero yung mga ibang tiles mayroong baluktot, hindi na makakaya natin sa tiles na yan. Pwede naman ito malagyan ng grout mga boss kung gustuhin mo, pero sa akin hindi na ako maglalagay ng grout. Dumi lang tignan ng grout mga boss. Ito lalagyan natin ng grout. Merong makapal tignan ng grout, meron siyang maliit. Hindi pareho yung sa tiles yung pag-grout, yung distansya. Ito sa atin, wala itong distansya. Hindi na kailangan mag-grout. Ito nga CR mga boss, sa amin lang ito mga boss. Nung una mga boss, nung unang araw, kakabit tayo ng ganito, tiles. Ngayon, meron na tayong ibang trabaho, yung sa furniture shop. Hindi na ako magtatrabaho ng katulad nito. Kasi ang sobrang, yung kumbaga mga boss, yung dumi, tapos sobrang pagod gawin ng magkakabit tayo ng tiles. Hindi yung pareha na, hindi yung nasa furniture ka lang. Ang gaan-gaan lang ng mga power tools, tapos ang mabigat lang yung mga kahoy. Pero ang ito, ang dumi, ang dudumi mo kasi yung simento, tapos yung baywang mo sakit-sakit. Tulad nito mga boss, nakayuko ka. Ya, Pag may time, sa amin naman ito, kaya sinarili ko na lang yung pagkakabit, yung pagpintura, kaya na natin. Katulad dito mga boss, nakikita nyo mga boss, tapos na po tayo. Wala siyang gap. Yan ang sinasabi ko mga boss, wala siyang distansya. Ito lang po yung diskarte natin mga boss, paano tayo magkakabit ng tiles. Sa susunod mga boss, magpintura naman tayo, pero hindi tayo ang nagpipintura, meron tayong kasama. Yan lang yung magpintura. Maraming salamat mga boss. Follow and subscribe my YouTube channel mga boss. Then pagkatapos ito mga boss, meron tayong project mga boss, yung sa furniture na naman tayo. Then dito mga boss, hardiflex yung lalagay natin para hindi siya mababasa sa tubig kasi CR ito. Half kasi ito mga boss.